Iniligtas sa mga senador sa bantang masangkot sa anomalyang flood control projects. Ayon yan kay Senator Ping Lacson. May mga senador din kasing nagsisingit o nagsusulong sa amendments sa proposed national budget bukod sa mga miyembro ng House of Representatives. Sa ilang radio interviews, sinabi niyang posibleng nakikinabang ang mga ito ng sa hanggang twenty-five percent share ng pondo para sa flood control projects. Ang tawag sa kanila, funders o proponents ng insertions. Pero hindi pa sila mapangalanan ni Lacson dahil mas mahalagang mag-ipon muna ng ebidensya bago i-name drop ang kapwa mambabatas na posibleng sangkot. Ayon kay Lacson, may kanya-kanyang dahilan ng mga mambabatas pagdating sa insertions. Ilang halimbawa, ang pagtulong sa kanilang nasasakupan, pagtupad sa campaign promise o kaya naman para punuin daw ang sariling bulsa. Ang sinumang lawmaker na gumagawa ng insertions para sa infrastructure projects, pwedeng magkaroon daw ng karapatang pumili ng contractor para rito. Una nang pinanawagan ni Lacson na i-disclose o divulge kung sino ang proponent na aamyenda sa twenty twenty-six proposed national budget. Pumayag dito si Senate Finance Committee Chair Win Gatchalian. Ang Finance Chair ang dapat maglalahad nito, kasama ang dahilan kung bakit ito ginawa ng proponent. Giit ni Lacson, mas madaling masusubaybayan ang mga anomalya kung transparent ang bawat insertion sa budget para malaman agad kung sino ang nasa likod ng posibleng ghost project. Sa isang naunang exclusive Politico report, lumitaw na si Senate President Chiz Escudero ay naglagay umano ng mahigit one hundred forty-two billion peso worth of insertions sa twenty twenty-five national budget. Ang Bulacan, na balwarte ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, ang nakakuha umano ng pinakamalaking allotment na mahigit twelve billion. Agaran itong tinanggi ni Escudero at tinawag na demolition job ng mga pabor umano sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Bilang dating investigador, giit ni Lacson, dapat managot ang mga malalaking isda sa